Ah!
Mama ogid. Mama.
<laughs>
Para na para sa unasan mga kamaster.
Ah!
Oh, lamay na kilawon.
Yan.
Nay naong danggit.
Ang yabag.
Guys, lami na.
Wala masaya.
Sagol dagat ni.
Ah.
Ah, lami ah, guys. Ay.
What's up, what's up mga kamaster?
Hadlok mo itong.
Magandang umaga po sa inyo mga kamaster.
Oh!
Ngayong araw mga kamaster ay mangunguha po kami ng mga kinasul.
Coward! <laughs> Una mo sana mo na eh.
Yan, mga isda, mga kasag mga kamaster.
Oh, okay pang kuan ba yan ni pang pang vlog ba yan eh.
Silito.
Yan, pupunta po kami sa dagat mga kamaster.
Asa man, asa man?
Kasama po ko yung mga kaibigan ko po.
Ah, grabe hunasan, layo ah.
Yan.
Ha?
Dako kay hunasan.
Bayag ni wala ko ito dire.
Dako kay hunasan mga kamaster, tanawa ka master oh.
Puto sa man dai ni pasok-pasukan ni nako.
Wow, sana all.
Oh,
<laughs>
Ay mo imong paborito isda oh, gagmay kayo.
mao ni mga
Oh, buy bunog ba?
Picture dai.
<laughs>
Buy bunog. Ay daghan dire oh.
Boy buno gago. <laughs> Ulit sige na eh.
Aray mi diri guys.
Mm, oh.
Aray guys diri kay mang manginabuhi taon mi guys, kay sudan diri.
Nindot kay magcamping dire oh. Kung hunas lang ang gabi.
<laughs>
Ay ay lang ang gabi no, nindot kay magcamping dire ba?
Ano ka ba mo sa mga rimi?
Ani ba nag-ingon ako pod.
Ah, gabi?
Karon.
Karon ba eh?
Awang awat na to?
Kalit-kalit.
Direct kini mga kuha na rin.
Kalit-kalit na, sugot man sad. Ah.
Dira man dalon nato didto.
Ha?
Dalon sa nato didto.
Kani?
<coughs>
Sila hero ba?
Let's go. Uy, lapok.
Let's go na scallop mga kamaster. Way sulod.
<laughs> Ay kani buwan-buwan ni. Kani. Tawa.
Asa man na?
Buwan-buwan kinaso na. Oh, baliha baliha.
Asa man asa?
Dire?
Mm. Oh. Ah.
Oh, mo nang kadlukan sa kuan.
Mukaon na.
Mm.
Mukhaon bro.
Mo nang kadlukan sa balisa.
Wa ko ate.
Ay, masarap pila eh.
Ay pila nga makaon na.
Mukaon na lamin ang sabaw ana.
Kani litob ni.
Mm. Why sud?
Kadaghan daw.
Patay man ako.
Pabuyag, ah, asa ka pa nung ate?
<laughs>
Para na para sa unasan mga kamaster.
Wala na simbol na ba para kang dulo?
Puro man ni titing.
Shout out.
Yara yung simbol.
Shout out Kevin Jan.
Kasi ko ba na
Kevin Jan, arida diri. Kabasa kong ko.
Us ba ya?
Pasa, pasa mga kamaster.
Sige na, katulag kausa lang ba na?
Lawom kay na mga usa ka dupa ti.
Di mabor na. Oh.
Tara tara tara. Lo maiwadog ko titi.
Ah.
Oh,
Lamay na kilawon.
yan.
Kilawin natin yan.
Ba ba nagkang Joselito?
Ha?
Sara lagi.
<laughs> Usa ra nakabuk oy.
Three hours later.
Abi itong kutsilyo bi.
Oh, what's up?
What's up mga kamaster? Lubog man ni master.
Oh, na kuha na mo. Asa ko na sa. Oh.
Basta.
Pay danggit dia. Na nasa lawom. Na pay danggit na ay.
Dahil ba ang git eh?
Nay naong danggit.
Ang yabag.
Asang kutsilyo te?
Ay. Kaspero mga danggit oh. Oh.
Yaman to kan.
Puno ang ami eh guys na.
Ya dere.
Tara oh.
Sig ilog. <laughs>
<laughs> Ay mga talab ba oh.
Wa ay kinaya.
Ay namilit ba na?
Gawan ninyo kung
Butang na, butang na.
A few minutes later.
Ayun mga kamaster ay kakain na po tayo, no.
guys.
Yan o, yan po yung aming nahuli mga kamaster.
Guys.
Wala po kaming dalang kutsara at saka yung luwag, no.
Sara guys. Uy, kutsara na atos bawl na nun.
<laughs> Kaya yan, minikos-mikos na mga kamaster para kakain ng maayos, no. <laughs>
Gi, tukara mga kuan ron di maglisod.
Ang usa ka no na nani.
Wata makapangan wata magdala kung nakabaw pa kung maritig dagat dala ito kung tanga didto mga kamunggay kamagang.
Mo, nabdo tusukan.
On the spot man pud na inyo ka day.
Oh.
Guys.
Oh, kabaw na si Lito ay si Titi.
Kaya kaya duha di.
Mara sa bari, sikap ni.
Sige lang.
Oh.
Igra ko bara ni.
Dito banda mga kamaster ay hindi pa po nila alam, no, na
Ano mo? Mga dali dali.
Mas, tama na. Mas ni.
nasugatan po aking paa.
Okay. Pagdool rin doy. Chong, ari chong, ari chong.
Para hindi po sila mag-alala mga kamaster at todo kain po ay yung kami, no, para wala pong pag-alala sa aking paa.
Chong, ari ka na chong. Saman?
Anon?
Pero pagkatapos namin kumain mga kamaster ay nalaman nila na may sugat po ako kasi hindi ko
Ano? Ano kanan ni?
Pati kula po ano na.
maayos yung paglakad ko mga kamaster.
Anod na ko nimo, anod ko lapong ka.
Malaki kasi yung sugat, no.
Ay, kula po ito pati.
Mabuha na na sa ba kuan no. River ba? Hmm.
Ano? Kupti na, boss, kupti boss.
Ni tamis na lang ni guys. Ni tamis na lang kay way bitsin, tamis na lang ni.
Oh, di di di.
Namay magic sarap. Atay dulit. Kawar pa na.
Kaon ta guys.
Higop ta guys, higop.
Nay pagko mong isda oh.
Na na diri.
Kuha gani.
Ikaw malimbatak guys.
Mabitaw na itong giyari.
Ang langit.
Ay, bulik-bulik diha.
So, bakit po tayo Sabado siguro magkatag sili. Dagang sili dito.
Nato sila sa suka.
Mama. Narito.
Am dig. Sunod ani banak doy.
Hmm?
Kuha kuha. Mm.
Naman ako.
Mahay ka.
Nga ako eh.
Kuha ba kanang dako ba?
Banak ba? Banak.
Mana?
Ah, ah.
Isa man lain na day mauro man eh.
Na, lawi.
Wala ngaro day. Kay kalay na day.
Murag kuan isda.
Ah. Oh.
Tay.
Sabado yo.
Lubot ni titi. Ayan, ayan ay. Indota ning sariwag yun.
Hakyad lang ko na aron makaon ng litob.
Eh, wala nung. Gano'n ba na nung? Wala ba na? Ay, na! <laughs> Na. Nangambak na. Eh.
Layat ihatag na sa kuan.
O, dugi.
Ay, bukod na lang. Okay.
Di ba, ang litob, yakya daw.
Ha?
Ang litob.
Dito.
Tagay na kuan para makahigop si kuan na. Yatag na ya.
Okay lang, okay lang, okay lang. Nagsabar lang ko din.
Ah. Dai mo to makahigop ka gud.
Ah, kana kanina man na. Daghan akong gikuban.
Kani oh, wa may tag-iya ni.
Na ano man nakigop na ko.
Oh, basi di na balik dyan. Ang gawa, alkan si man.
Ang si Elkan singa lingaw ra may ning ako, di man ni
Adventure ba?
Mali ta po.
adventure ra man ni ako adventure. No, imbis adlaw pa ta, bago pa ta.
<laughs> Amot yun ron.
Mar
Ah, dito na lang ko. Lahos lang ko. Mo tangita man ba mabungol sa duwa ang liyo.
Mm.
Hmm.
Op, op. Palabi kay malanay.
<laughs>
Okay, ba, grabe mm. Guys eh.
Lalo ba?
Ah. Ah, lami guys eh. Wa pa nga ni Wa nga ni matarong ni guys oh.
Dito dito ba?
Wa nga ni tarong og kanang lamas guys. Lami na.
Wala masaya. <laughs>
Sagol dagat ni.
Lahat ng presko kung basta mo baon.
Mm.
Hmm.
Ang danggit oh.
Okay, ah, okay, ah.
Ah.
Init ah. Init pa ka, Mister.
<laughs> Sarap.
Lahi ra gyud.
Ah, ang sarap.
Ano na sili no?
Kuya mo kuha. Kuya mo kuha, bawang ka ni kaon.
Samot ako na isili pa ani.
Oh. Siling kuan ba katong taas ba taas.
Ang halang pa, labi ang halang.
Pada.
Kabalang.
Kung sa dagat kay nagsabado o Biyernes ka, ay balik ta diri kay
Fifteen minutes later.
Pagkatapos po namin kumain mga kamaster ay nakahuli pa po kami no, uh, pangdala sa bahay para pang-ulam.
Sa man lito? Kana na.
Napa oh, napa oh, napa.
Bat pisot mga master, wa pa natuli mga master oh.
Ah, grabe sa sa ka plastic oy, oh.
Grabe, bat pisot pasama niyo.
<laughs>
Batuli. Batuli.
Dah. Buhay.
Sa may gisaw?
Ah.
Mama gid. Mama mama ka, mama ka humok ka.
<laughs> Ah, kabiya humok ba yun? Iya, katason day.
<laughs>
Wag bagtok lagi murag kunat na siguro nga bat.
Di na katason. Ah.
Maraming salamat sa panonood mga kamaster. Hanggang sa susunod na videos.
Dong.